Grand Magical Christmas Parade ng S M City Cabanatuan, aabangan ng publiko yan sa November twenty-nine. Nakatakdang idaos po sa November twenty-nine ang Grand Magical Christmas Parade sa S M City Cabanatuan. Tampok ang dalawang pagtatanghal sa ganap na alas dos po ng hapon at alas singko ng hapon. Target nitong maghatid ng mas masaya, mas makulay at mas engrandeng Pasko para sa mga mamimili at bisita. Bahagi ito ng serye ng Kapaskuhan sa mga S M Supermalls at ngayong taon, itinatampok ng S M City Cabanatuan ang mas pinalawak na entertainment lineup na magbibigay saya sa mga pamilya, kabataan at batang pusong naghihintay sa pagdating ng Pasko. Inaasahan ng humigit kumulang na walumpung karakter at mascots na magpapakita sa iba't ibang bahagi ng mall para sa parade, palabas at photo opportunities. Tampok din ang mga marching band at dance groups na maghahatid ng masiglang tugtog at sayaw ng Kapaskuhan. Magkakaroon din ito ng mga espesyal na sorpresa sa iba't ibang bahagi ng mall, kabilang ang theme presentations at interactive segments para sa mga bisita. Matagal ng tradisyon ang S M Grand Christmas Parade at itinuturing na isa sa pinakahinihintay tuwing Kapaskuhan bilang hudyat ng opisyal na pagsisimula ng holiday season sa mall. Ngayong taon, gagawing mala Christmas Wonderland ang buong S M City Cabanatuan na puno ng ilaw, musika, dekorasyon at iba't ibang aktibidad pampasko. Pinapayuhan ng publiko na dumating ng maaga upang makakuha ng magandang pwesto at masaksihan ang buong programa. Gaganapin ang Grand Magical Christmas Parade sa November twenty-nine sa S M City Cabanatuan. Public event po ito at syempre, bukas para sa lahat.
Unang sigaw.